Tayo ba'y pinagpala ng Diyos? Amen. Nakaka-bless yung ating uh, preacher, Pastor Roland. So napaganda po ng message about kay Job. Sometimes, hindi pala ang blessings, hindi siya minsan nawawala sa iyo, kundi dahil ikaw ay taong uh, hindi matuwid, or sa madaling salita, minsan pala kahit na matuwid na yung tao, katulad ni Job, eh pwede ka pa rin subukin. Pwede kang subukin ng Diyos para makita mo rin yung sa paligid mo or para magkaroon ka rin ng chance na mapakita mo kay God na mahal mo siya, binibless ka man niya o hindi. Kagaya ni Job. At yung isa naman dahilan kanina, kung bakit yung blessing eh hindi binibigay sa atin pa ni Lord, pwedeng ang dahilan ay katulad dun sa prodigal son. Pwedeng hindi binibigay sa iyo ni Lord yung blessing dahil pwede mo siyang ma-misunderstand, ah, ma-mis, ma-mis, ano, manage. Kumbaga yung bata, hindi niya na-manage yung pera, nasayang. At pwede niyang ikapahamak. Sometimes ganun din sa buhay natin. But the mostly important sa buhay natin, no matter what, ano man yung pinagdadaan natin, sagana man o kahirapan, na napakahalaga, nandoon yung ating tithes and offering para sa Panginoon. Sa tithes, so alam naman natin kung ano yung tithes, ten percent, galing sa work, sa income, kung ikaw ay merong income, kung wala kang work, no problem, pwede ka mag-offering. Alam niyo po, this month, two months yata, this pasok ng January, medyo nalulungkot ako kumpara nung last year. Yan, sabi ko, Lord, tapos sakto, chinat ako ni, ano, ni Jam, Kuya, ikaw mag-ano ha, tithes, mag-share. Sabi ko, Lord, parang ang hirap naman yatang mag-share, tapos hindi pa ganun yung in favor mo sa akin this, this, ano, this January at saka February. Parang ayoko mag-handle ng tithes and offering. Sabi ko, parang ayoko mag-share. Pero pinakita sa akin ni Lord, kaya nga kita, kaya nga inalaw ko sa iyo na uh, i-share mo yung nangyayari sa iyo. Kasi alam niyo po, uh, sa ministry, andun yung, nakikita niyo po yung basketball. Pag nakita niyo po yung basketball ministry, nakita niyo po yung mga expenses po doon, yung mga sacrifice po ng mga leaders natin, yung mga nilalabas po nilang mga offering.
Sabi ko sa sarili ko, Lord, kaya, kaya ako gustong i-push sana tong basketball ministry kasi gusto kong i-bless mo ko, more mo pa akong i-bless. Kagaya nung last year, para mas maraming maabot na mga kabataan, mas maraming maligtas sa'yo. Pero alam nyo, hindi po yun yung nangyari. Yung nangyari sa akin, the more na ginaganahan ako sa ministry, doon man, doon naman nagkataon, ang tumal ng shop, walang kita, gusto ko mag, mag-tithes, gusto ko mag-offering, wala ako maihulog. Nalulungkot ako, tapos nakakabalita ako, medyo may problema sa, sa church, sa, uh, sa mga gastos, sa mga ibang mga kailangan gastosan, sa kupang, yung mga, sabi ko, Lord, uh, ang hirap ng ganitong sitwasyon. Ginaganahan ako mag-serve sa'yo. Ginaganahan akong, gusto kong ibigay yung, gusto kong mag-sacrifice para sa mga kabataan sa ministry na to. Pero bakit ganun yung blessing? Wala. Alam niyo, tapos nagugulat ako, sabi ko, gusto ko nang itigil. Parang gusto kong itigil yung basketball kasi wala akong pera, wala akong pang-abono. <laughs> Pero nung tinuloy ko siya, parang pinakita sa akin ni Lord na, saan ka ba nakatingin? Sa sarili mo o sa akin? <laughs> Diba? Nung ginawa ko po, tinuloy ko kahit na wala akong pera. Then nagulat ako, may mga leader, nag-abono, naglabas ng pera, tumulong. At alam nyo, naano ako doon na, sabi ko, Lord, ang galing mo talaga, ano? Sabi ko, minsan, ay, ayaw mong, paano mo, paano, paano nga pala makikita sa, sa pag, paano nga ba makikita yung pagkilos mo kung puro pagkilos ko yung mangyayari? The more minsan, the more kung ano yung gusto mong ibigay kay Lord, alam ni Lord yung heart mo eh. Alam ni Lord kung ano yung sacrifice mo eh. Pero si Lord, ano siya eh, kakaiba eh. Kakaiba siya kumilos. Minsan hindi mo maiintindihan bakit ganun. Eh, maganda naman yung hangarin mo. Pero alam nyo, ang mostly na naintindihan ko doon, kung bakit inalaw ni Lord na wala man, hindi man ganun in favor sa amin yung blessing, yung, yung P C, uh, blessing pagdating sa ano, sa financial, pero pagdating dun sa family, noon may pera, pero napaka-toxic ng family. Pero walang pera, andun yung love ng asawa ko. Medyo naiyak ako eh. <laughs> Kumpara before, na nakaka-stress. Kasi pag buhay mag-asawa po, napaka, hindi ganun kadali. Nasa utak mo bilang isang ama, maging God, maging ano kayo, maging uh, provider ka eh. Tapos naluluha ako, isipin mo wala na nga akong pera, wala akong kinikita sa shop, walang benta. Tapos yung asawa mo, titimplahan ka pa ng kape. Ah. Tapos yung asawa mo, lulutuan ka pa ng masarap na ulam, wala nang ang pera. <laughs> Ano ba yan? Kumbaga, inalaw ni Lord yun, hindi in one point lang. Huwag mong tignan yung bagay na inaalaw ni Lord, hindi dahil sa sarili mo. Kasi gusto rin ni Lord magkaroon ng pagkakataon yun nasa paligid mo na may pera ka o wala, go ka lang, sumunod ka lang kay Lord. At alam niyo po, yung sunod-sunod na nangyari noon, nagugulat ako, may nagte-testimony, yung mga, may nag, may, yung mga nagsusupport sa basketball, binibless daw sila ni Lord. Nung una, natuwa ako. Wow, nakakatuwa, answer prayer. Pero parang biglang may bumulong sa akin. Ba't ikaw, sing sa'yo, wala pa. <laughs> Nakakalungkot, may ganong part. Nung una, parang naano kay Lord, Lord, bakit ganon? Mas nag-e-effort ako, nag-e-edit-edit pa nga ako. Ginagandaan ko pa yung picture ko. Ini-important ko pa, pero ba't ganon yung blessing, kulang pa rin? Minsan may ganon, oh. Tas yung, tas yung iba, ibe-bless ulit ni Lord, makakabalita ka. Sabi ko, pinaintindi sa akin ni Lord na pag ikaw ay merong hawak na ministry, minsan ayaw mong hawakan yung ministry kasi natatakot ka gastos. Pero pinaramdam sa akin ni Lord, wag mong pansinin yung gastos. Ilabas mo yung puso mo. At gagamit ako ng maraming tao para i-bless yung ministry ng Panginoon dahil siya ang nagmamay-ari niyan. Doon ko po naintindihan na kailangan ko palang maranasan to na wala akong pera, gipit na gipit, pero tuloy pa rin sa ministry kasi in the next generation, sasabihin din yun ng mga bawat may, bawat may mga hawak na ministry na hindi tayong kayang pigilan. May pera o wala, susunod tayo sa Panginoon. Maglilingkod tayo sa Panginoon. Iaalay natin. Wala kang pinansyal, iaalay mo yung buhay mo sa Kanya. Sumunod ka. Kaya yun lamang po. Salamat. Medyo napahaba ng konti. Kaya pwede na po tayo magbigay. Tayo po lahat ay tumayo. At manalangin muna, no? Pray po muna tayo. Sabihin po natin, Diyos Ama, marami pong salamat sa iyong biyaya at pagpapala. Alam kong lahat ng ito'y galing sa iyo. Kaya inaalay ko ang aking kipu at handog para sa iyong gawain. Ikaw ay nangako na bubuksan mo ang langit at ibubuhos mo ang pagpapala sa akin na sobra-sobra, walang silid kalagyan. Kaya't ako'y naniniwala na tutuparin mo ang aking yung mga pangako. At umaasa ako na may darating na pagpapala sa aking kabuhayan, trabaho, negosyo, at katatagpuin mo lahat ng pangangailangan. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Maaari po tayong magbigay. Announcement.